Kakalungkot isipin na sabi ni nanay, nasa mga three hundred plus sila noon dito. Tagta, nagti- nagtatakbuhan, yan, lumalangoy. Ngayon guys, isang nakita namin is nasa mga lima, anim or pito na lang. So ibig sabihin is nagsilipatan na sila ng tirahan. So para sa akin, masakit kasi last year napuntahan ko ito, ito guys. Nasa more or less thirty plus pa yung nakita namin. Ngayon, lima or ano na lang, pito yung nakita namin. Kaya, kaya ngayon guys is wala na talaga, oh. Ayan, wala na kaming makita. Dati, ang dami pa ditong nagsitakbuhan. Ngayon, wala na. Oh. Dati. Tama. Ano? So isa namang napakagandang kwento ang hatid natin sa inyo ngayon.
Wala po kayo.
At kung umabot man kayo sa punto ng video natin ito, is paki-comment naman kung taga saan kayo para ating malaman kung saan umabot ang kwento natin ito.